Good morning! Ayan, nakapag-ayos na. Nawala yung video dahil sa alarm ng paggising ko kanina. Okay, ayan, nakapag-prepare na tayo. Nakapag, nakapag-lip, ano na tayo. Ayan guys, nakapag-lip blush. Ah, lip blush, yung uh, blush, ano, tint dito sa ating face. Okay, then mag-prepare na tayo ng pagkain. Samahan niyo po ako sa aking workplace. Let's go! Na nakapagbihis na tayo. Iniinit ko lang yung aking munggo. Niluto kagabi. So, prepare na tayo ng baon, guys. Tapos magkakape na tayo. Ito lagi yung ano. Nagluluto talaga ako sa gabi. Tapos para may pambaminsan, itlog. Madali lang lutuin. eleven, eleven A M pa yung pasok ko. So, ayun, daming kanin. Kasi three, three P M pa yung aking ano, break time. So, pero hindi naman kasi ako kumakain. Sa ano yan, kakape lang ako. Ininit natin yung aking ano. Then, mag-prepare tayo ng kape. Coffee. Prepare tayo ng kape. Kape is life. Nawala yung video. Diyos ko, nung uma- nag pagbangon ng lola niyo. And by the way guys, meron pala akong i-share. Bago ako uminom ng kape, nag-aano ko dito. Nakita ko lang din to sa ano, sa sa F B. Yung gluta ni ano, Kat, eh, by Kat Melendez ba yun? Ayan. Ito iniinom ko bago ako magkape or kumain. Tapos sa gabi, bago mag-ano, tas yung vitamin C. Yan lang, share. Inumin muna natin yan bago tayo mag-prepare ng kape. Hindi naman ako sponsored. Ayan. Pampaglow, pangpaano, pampaboost daw to ng immune system. Kaya, syempre sa work, type of work ko na um, hard.
O, diba? Tapos mag-blow ka pa. Tagal pa. Ay, bukal na yung munggo. Nagbukal na, nakulo na pala. <laughs> Bisaya, guys. Ito yung kape ko, guys. Meron na yung three in one na ano, kaso lang, hindi pa ako nakapag ano. Pumunta ko sa seven eleven, ito nabili ko. Lagyan natin siya ng sugar konti. Tapos, natin mainit ang tubig. Ayan. And then, lalagyan ko siya nitong, ano, fresh milk. Diba? Ayan. Ayan guys, so, lalagay ko na yung munggo. Mainit-init pa. Higop muna tayo ng kape, guys. nine forty. ten thirty na ako lalabas kasi malapit lang naman. Mm. Coffee is life. Ayan. Lalagay natin yung munggo dito, guys. Gusto ko sanang magbaon ng ginamos, kaso lang gusto ko siyang ilagay sa ref, kaso lang ininit ko kasi siya. Sayang to, ang dami pa naman. Balak ko siyang lagyan ng ano mamaya pag uwi ko. Sana okay pa to. Diba, ang dami. Balak ko siyang lagyan ng gata. Medyo ano pa naman siya. Ayan. Ayan guys, ang dami. Ayan, papalaban na naman ako sa rice mamaya. Tapos, lalagyan ko siya ng saran wrap para hindi siya mag, ano, hindi mag ano siya, ang tawag dito. Maka-cover siya para hindi mag, ayan.
Magsabog yung mag, ano, pag ano. Pero actually, meron naman siyang ganito. Prepare na natin yung ating baon. Ayan. Patali natin siya guys para hindi siya maghiwalay. Para siyang ano lang ganyan. Ganyan siya. Ayan. Lagyan ko siya ng ano. Lagyan natin dito sa aking bag. Pag madumi na ang bag ko. Ayan. Tapos, tayo ng kutsara. Tapos ang ating tubig. Wala tayong cola. Tubig na lang. Doon na lang ako bibili ng ano. Tubig din naman yung bibilhin ko. Ayan. So, samahan niyo ako mamaya. And guys, lalabas na tayo. Siyempre, kami muna tayo kay Ninyo sa ating mahal na poon. So, ayan. Punta na tayo sa work. Samahan niyo ako. Let's go. Siyempre, tatak. Meron akong ano dito. Maagang pamasko. Na tayo sa aking parking sa bike. Dito yung aking, dyan na ang aming bahay. Ayan. Parking. Dito ako sa aking bike. Sa aking Mercedes-Benz. Inagahan ko para makapag-video ako ng medyo maayos. Ayan guys. Now sa aking parking. Ito yung aking Mercedes-Benz. Ayan. Ito din yung aking bike ko. Yung bike ko na maliit pa yung anak ko. So, let's go. Dadaan tayo ng seven eleven. Kahiwi-hiwi na. <laughs> Aray ko. Labas na tayo. Wait lang. Hindi ko maayos yung aking camera. Dahil nag-aano siya. Tayo sa seven eleven guys kasi magbabayad ako ng aking internet. Tayo. Daan tayo ng seven Ayan guys. Kuha tayo ng ating inumin. Cola and water. Meron akong tubig kaso lang kailangan natin ng refill. Then magbabayad tayo doon ng bills. Ayan.
パン常温ですが温めますか？
Ah, daijoubu desu.
カレーパンがふたつと肉まんがお一つですね。
Hai. Ito po.
こちらご一緒でよろしいですか？
Hai.
レジ袋ご利用ですか？
Ah, kore wa betsu ni shite.
別で。
Hai.
で、こちらは後ででよろしいですか？
Hai.
はい。きゅうひゃくごじゅう、レジ袋ご利用ですか？
Ayan, magbabayad tayo ng bills guys. So, inuna ko muna bayaran ito. Kasi kailangan cash yan eh. Ayan. Hai.
このお取り寄せは現金またはななこのみでの精算のみ、お支払い方法をお選びください。
Hai. Siyempre, magbayad tayo dito.
現金を入れ終わりましたら、確認の上、オーケー ボタンを押してください。
Ayan. Ang pera dyan. May sukli pa tayo.
お釣りとレシートをお受け取りください。お取り忘
Ayan guys, ayan, dadaanan natin to. Papunta sa aking work, yung aming bridge. Uh, ayan. Guys, nandito na ako sa aking work. Ayan, dyan. Doon yung parking. Ayan, yung building. Samahan niyo ako sa loob. Ayan, dito na tayo sa parking. Yan yung aking bike. Yan yung aking workplace, guys. Ito yung parking. Ayan siya. Dito na tayo. Pasok na tayo dun sa loob. Unang pagpasok mo ay bubungad yun sa'yo yung time in na. Tapos ito yung ano. Tapos dito magmumug ka. Hugas ng kamay. Ayan. So magta-time in tayo. Ayan. Tapos ito yung aking shoes. Papalit tayo ng shoes. Papalitan natin. Ayan. Pasok tayo sa loob. Yung hallway. Inulit ko lang to. Ayan, may hugasan ulit. Ayan, mumu dyan. Ito yung aming dressing room. Dito lang, hanggang dito lang sa loob kasi Ayan, nakapagbihis na tayo. Pasok na tayo dun sa loob. Ayan yung aking uniform. Ito yung pinamili ko sa seven eleven. Tapos yung baon ko. Okay guys. Pasok na tayo. Meron pa, marami pa akong oras. Patayin natin yung ilaw. Meron guys. Vending machine. Nurse station. Ayan yung elevator. Pero dito ako sa hagdanan. Ayan. Maghagdan tayo. Nandito na ako sa staff room. Dahil ma maaga pa ako. Ito yung toilet. Dito muna ako magtatambay. Or pwede ako pumunta doon sa taas. Meron pa akong ilang minuto eh. Meron pa fifteen minutes. So, ihila muna tayo. Ayan, yung hugas kamay. Kada bawat sulok may hugasan. Ayan. Tapos mag-toilet. Tapos, parang gusto kumain ng ano, yung siopaw na binili ko. three P M pa yung aking break time eh. Ito yung binili ko sa seven eleven. Ito, curry pan tsaka siopaw. Bigay ko doon sa dalawang kasamahan ko. O, diba? Pupunta muna ako, papasok tapos pupunta ako sa fifth floor. <laughs> Buti na lang bukas na yung elevator. Punta tayo sa fifth floor, guys. May oras pa tayo. Magnimong-nimon tayo doon. Maaga pa kasi. eleven pa yung pasok ko. Ayan yung hall namin. Diyan yung mga, may mga event. Diyan yung mag-aral. Kuha ng license. Tapos dito, may toilet. Tapos mayroong break time na ano. May electric fan. Dito tayo sa rooftop. Ayan yung rooftop, guys. Dito yung pwede ka magtabako. Ayan. Kasi mag break time. Tabako time. Kainin natin yung tinapay. Balik tayo sa baba. Second floor kasi ako. Dito tayo sa fifth floor sa rooftop. So, tapos na tayo mag ano. Kaya, pasok na tayo sa loob. Second floor. Diba? Dito na tayo, guys. Pasok na tayo. Ayan. Sa loob. Sa loob ng diaper station. Ayan, kasamahan ko. Hi, Saimas! Ito yung aking diaper. Hindi natin yung ilaw. Ayan.
Huwag tayo mag-ingay. Bawal kasi. Ah, diba? Oishi daw siya. Happy daw siya <laughs> kasi may curry pa. Okay. Hi guys, ayan. Break time ko na. Maas mo na paaga kasi wala na kaming gagawin. Kaya break time ko na. Kain tayo munggo. Friday is munggo. Nagutom ako. Nagpaligo ako kanina. Ayan. Mm. Ininit ko na lang siya. Pag uwi ko mamaya, munggo na naman ulit. Pero lagyan ko ng gata. Kain muna tayo. Dito ulit ako sa rooftop dahil break time ko. Meron pa akong forty minutes. Gusto kong kumain doon sa baba. Mm, guys. Mm. Tapos balik ulit. Until eight P M ang aking work today. Kasi late, late shift. Work, work, work hard. Ayan, mamalengke tayo guys. Nandito dito na lang ako sa Makati para bukas kasi kailangan ng baon niya. Mag-spam na lang siya. May spam at saka bacon. Ayan. Ito yung natto sa almusal. Wala na akong oras. Ayan. Hey guys, welcome back. Ayan. Nandito na ako sa bahay. Pagod ako na malengke ako kasi bukas may ano si Yuna, kailangan kong magluto ng baon niya. Eh, wala na akong time pumunta doon sa mala-, ma-, ano, medyo malayo na kasi. Eh, doon sa malapit na maliit lang na ano, supermarket. Actually, ito na naman yung ulam ko, si Munggo. <laughs> Friday, Munggo is life kahapon pa. Yung anak ko, binilhan ko lang bento. Yung sa seven eleven, masarap na ano, may parang Mm, paano ba siya? Parang barbecue style na pork. Ayan, di ba? Kasi hindi siya pwede mag paulit-ulit. Ako, kahit isang linggo ang ulam ko. Makatipid talaga ako, guys. Kung siguro ang ulam ko is bulad, mga ay, itlog. Pag siya, hindi pwede. Kay, kailangan magkayod tayo. Kung ako lang, Diyos ko, yung sahod ko siguro yung isang lapad, dalawang lapad sa isang buwan, okay na yun. Itlogan ko na isang buwan. So, tignan ko lang. Pero may kakaiba din naman siya. Ayan yung munggo, o, diba? Ayan, nilagyan. <laughs> Nakalimutan ko siyang ilagyan ng ganito, yung dilis. So, pinrito ko na lang, hindi ko siya sinama doon, diba? Ininit ko ng ininit yan para maano yung... <laughs> Pero masarap pa siya. As in, tapos may pinakurat, guys. Ang sarap, diba? Ulam na. Ano to, masyadong, ang dami ko na nakain. Diba? Ang dami kong makain talaga dito ba sa bulad, guys. Wala jud talaga ang bulad. Tapos bukas kung hindi pa yan sira ng munggo-munggo. <laughs> Mm, crispy yung bulad, diba? Mm. Sarap. Ngaunta. Grabe, di ba? Kapagod hanggang alas otso. Kapagod ako pero okay lang. At least na-complete yung isang araw na naman. Bukas, night shift. So, laban na naman. Laban lang sa buhay. Ganun talaga ang life. Kasi kung hindi ka naman gagalaw, wala kang ano. Nakakapagod din kung wala kang trabaho. Kahit sa bahay ka lang, wala ka pang pera, wala ka pang trabaho. Ay, nako. Wala kang kwenta. <laughs> Diba? Magtrabaho ka, magsumikap ka, magkapera ka pa, nakatulong ka pa. Tapos magagawa mo pa yung gusto mo, diba? Lalo na, mahilig ka mag-ano sa mga, mga pampaganda, kailangan hindi pwede wala kang pera. Tapos magpadala ka sa Pilipinas, so, diba? Ganun talaga, guys. Papakita ko sa'yo kung magkano yung gastusin ko lagi. Tapos yung sahod ko magkano lang. Oh my God, kung paano kararaket, diba? Hmm. Yun lang. Bye.